Nagsagawa ng outreach activity ang National Irrigation Administration Regional Office two sa bayan ng San Mariano, Isabela. Ang aktibidad ay pinamagatang Journey of Generosity na may temang "It's good to be blessed but even better to be, to be a blessing." Katuwang ang N I A R O two sa aktibidad na ito ang Armed or Katuwang ng N I A R O two sa aktibidad na ito ang Armed Forces of the Philippines, Inter-N I A Region two Multipurpose Cooperative at N I A Employees Association for Solidarity and Progress. Sa tulong ng mga partners na ito, nakapagbigay sila ng limampung bag ng grocery items, mga damit, sapatos at sampung kilong bigas sa mga piling benepisyaryo. Ang aktibidad na ito ay hindi lamang naglalayong tumulong sa mga indigenous people at indigenous cultural communities sa San Mariano, kundi nagbigay din ng inspirasyon para sa sama-samang pagkilos at pagpapalaganap ng volunteerism. Ang mga empleyado ay hinihikayat na yakapin ang diwa ng pagtulong sa kapwa at pagpapakita ng malasakit sa mga nangangailangan ng pagkakataong magkakaroon ng mas malusog na kinabukasan.
I F M News.